Good morning mga business. Uh, bago matapos yung January twenty twenty-five ay mag-a-upload muna tayo ng video. Ayan. At um, meron tayong challenge. Challenge sa sarili natin. Nagbi-business tayo. Magsisimula tayo sa maliit na kapital. Tutusin, walang kapital eh. <clears throat> Meron ako ditong C P holder. Kinukunik ko ito sa cellphone. Ano, tapos nilalagay ko sa helmet. Ginagamit ko pag nagra-rides ako, nagbibideo-video. Ang problema dito, sira na. <clears throat> Nawala yung lock niya sa, sa side. Ngayon, kaysa bumili ako ng bago, i-repair natin to. Tapos pagka na-repair natin to, yung one hundred fifty pesos, tapos babayaran natin yung sarili natin. Tapos, ilalagay natin sa savings. Na, may one hundred fifty pesos na tayo, imagine. Tapos yung one hundred fifty pesos na yun, papaikutin natin, ang papaikutin. Papalakihin. Um, kaya mo, maging negosyo, balang araw, di ba? Wala ko nang dadami na lang. Bukas, fifty pesos, dadalhin ko sa junk shop. Maghahanap ako ng mga gas stove, magre-repair ako ng gas stove, tapos ibebenta natin. Ayan. Buhay-bayan nyo lang. Uh, challenge ko to hanggang sa lumaki. <laughs> Step by step lang, uh, mapapaikot din natin, mapapalago din natin mga business. Huwag tayo mag-inarte. Porque sira na isang gamit, tatapon natin. Hindi. Pag pwede mo pa i-repair, i-repair, i-repair natin. Tapos babayaran natin yung sarili natin. Diba? Kaya na tayo mag-inarte pag talagang successful na, marami na tayong negosyo. Dapat talaga taon-taon may negosyo eh. Nagkakanegosyo. O di kaya, nag-i-improve. Lumalakas. Ayan. Ano ba? Eh, kalipas sa isang taon, kung wala namang business, lumakas ang business mo. Hindi tayo papayag na hindi nagbabago or walang pagbabago sa negosyo. Pangit yun. Yun, uh, yun lang. I-repair na natin ito. Tanggal kasi yung lock niya dito. Sayang kasi kung wala rin kasi ako mabili ng tornilyo. Tsaka sayang. Pwede naman tayong gumawa ng paraan na hindi magagastosan kahit piso, di ba? Yun lang. At uh, bye-bye. Mamaya muli.
A few moments later.
Yan, mahanap na tayo ng magagawa natin ano, pangpihit. Na, ito na mga business. Ito na lang ikakabit natin. Hindi siya halata kasi uh, gear to eh, gear. Hinahangin natin na lang dito. Tapos ito, sobra, ito na lang natin. May, may customer tayo, paparating tayo. Customer.
Continue tayo mga ka-business. Gagawin na natin. Tatanggalin natin itong sobra. Ano? Kaya hindi pangit na. Okay. Okay, natin. Okay. Ginawa. Diba? Okay. Ka-discount na naman tayo ng one fifty. Mayroon na tayong one hundred fifty pesos. Mga ka-business, kaya ilalagay na natin sa savings. Yan. Diba? Pwede pa? Sayang kung itatapon. Bigay mo sa akin one fifty mo, gagawin ko yung sira mong gamit. Okay na to. So, mission success. Tapos ito yung lalagyan natin ng pera. Yung one fifty ilalagay natin dito. Yan. Oh, may one fifty na tayo savings. Okay. Tapos bukas, kukunin ko to ulit. Pupunta ako sa junk shop, maghanap ako ng marirepair ko. Tapos, papatubuhin ko na lang. Papaikot-ikotin natin hanggang sa lumaki. Eh.